So ito na mga idol, nandito na tayo sa aming lumang bahay sa bukid. Yan, sirang-sira na mga idol. Parang ano, tinamaan ng gera. Wala na kasi nakatira mga idol, no? So ayan, tahimik na tahimik ang paligid. Napakaingay na mga ano, insekto sa paligid. Napakatahimik eh, kasi nga walang ano, walang kapitbahay. Oh! May, may, may langka pa. Hinog. So yan mga idol, ang aming lumang bahay. Kawawang kawawa, wala na namang nag-aalaga, wala na nakatira. Napakalayo na to mga idol sa barangay. Kaya minsan na lang may umakyat dito. Kasi yung tatay ko, doon na nag-aalaga ng mga manok. Doon sa kubo na aking kapatid, doon sa, doon sa baba. So ayan, peaceful na peaceful. Tahimik sa tao. Maingay sa mga insekto. Sira na mga idol, sira. What's up? Ayan na mga idol. Tapos na natin nakain ang ano, yung sira na langka at busog tayo. Sumakit nga yung tiyan ko. So yan, pasukin natin yung ano, lumang bahay namin mga idol. Tingnan natin kung ano ang meron dito sa loob. Sa ating lumang uh, bahay. Oh, ayan. Buksan natin ang doorknob. Ayan, push. Yun. Napalitan na pala ng ano, yung flooring.
Ayan, napalitan na pala na. Dati butas-butas to eh. Ayan na. Sirang-sira na. Talagang wala nang nag-aalaga. Wala nang nakatira dito mga idol. So yan. Puros tampak na mga basura. Bolo. So, ayan mga idol, ang aming lumang ano, corn machine. Diyan kami naggiling ng mga mais dati mga idol. Para maging ano, bigas. Sa amin pa yung lulo. Ayan, isa pa maliit. Ito, ito ang kwarto mga idol, no? Isang kwarto. Tapos pangalawang kwarto sa likod. Ayan. Eh! Kumayahas dito. Wala na. Lumang luma na. Ilang taon na rin to. Tinayo ito nung elementary kami. Siguro mga grade four, grade five. Madaling masira yung bahay mga idol dahil wala nang nag-aalaga, wala nang nakatira. Hindi na mahusok-usukan. Magtatampo ang bahay, madali masira pag hindi tinitirahan ng tao. Ito yung lumang mesa. Oh, ito, wala na. Gulong-gulo na. Yan, mukha pa ni Coco Martin ah. So, mga idol, labas na tayo. So, mga idol. Oh, ang init. Antayin ko saglit ang aking kapatid. Ah, nandun na pala sa baba, nauna na. So yan, balik na tayo mga idol sa sentro. Doon sa kubo ng aking kapatid. Isarado ko lang muna saglit ang ato. Aming doorknob. Yan, special doorknob. Alright, let's go. Uuwi na tayo.
Ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta panonood sa aking video. Alright, thank you.